Ayan, so nakita nyo yun. Yung asong gubat, pinapasubmit yung Belgian Malinois. Yung video na tinatag nyo sa akin, merong isang alpha dog na nagsasubmit lahat ng aso. Parang reflection yon nung Asmus at Belgian Malinois. Na hindi porke maliit si Asmus, dapat siya ang mag-submit doon sa malaki. Hindi ganon. Sa mga aso, wala silang pakialam kung malaki sila or maliit. Ang nagmamatter sa kanila ay yung kanilang inner character. Kung sila ba ay dominant or submissive nung pinanganak. Nagkataon na dun sa video ay siya talaga yung pinaka-dominant dun sa pack. Walang nagko-contest ng dominant role sa kanya. Pero kung halimbawang nag-inject ng bagong aso dun sa pack na yon, pwedeng mai-contest or pwede i-contest ng bago yung dominancy nung, nung alpha na yon. Sa case naman ng Supero, bakit Asmus nagsasubmit sa kanya ang Belgian, si Buhawi kino-contest yung mga Kangal, tapos si Asmus eh, nagsasubmit kay Lapu-Lapu. So sa amin, variable, hindi pare-pareho ang level of dominance. Wala kaming pinaka-alpha dog. Dahil sa Supero, iba't ibang breed ang hawak namin. Kangal, Alabai, Caucasian Ovcharka. Yung tatlo na yon, some of the most dominant dogs. Kaya mahirap magkaroon ng alpha role. Sino ang pinaka-dominant sa mga aso namin? So far, ang lumalabas ay si Lapu-Lapu at si Kim. Yung dalawa na yon. At between Lapu-Lapu and, and Kim, walang nagsasubmit sa dalawa. Isama na rin natin si Lakan. Never na mag-aaway yan. Para silang mga sanggandikit. Pag nag-away, silang tatlo against all. Pero hindi kagaya ng video na yung alpha dog, eh, dinapaan lang niya yung, yung aso, hindi ganon. Etong tatlo na to, para ma-achieve nila yung pagiging alpha dog sa lahat ng pack ko, kailangan nilang matalo sa away. As in talagang basagan muna ng laman. Ang pagiging dominant at submissive ng isang aso, hindi yan tinuturo ng tao sa aso para maging dominant at submissive siya. Ang pagiging dominant at submissive ng isang aso, likas yan. Ibig sabihin, noong pinanganak sila, sila ay either dominant or submissive na. Naalala ko noon, si Lapu-Lapu, kahit yung incubator namin ganyan kataas, no? Ito flooring din, ganyan kataas. Pag panahon na ng pagpapadede, as in tatalon siya, wala siyang pakialam kung malaglag siya doon o mabagok ang ulo niya, basta tatalon siya doon para mauna siya sa nanay. Isang sign ng pagiging dominant. Then kapag dumedede na sila, mga agaw ng nipple ng ina yan. Si Lakan, nung kinuha ko yan kay Kuya Kim, siya yung pinaka-dominant doon sa pack. Siya yung pinaka naka-chin up doon at nag-o-observe. Hindi ko nakita si Kim that time, hindi ko na-observe, pero ngayon, noong eto na, nandito na si Kim, yung pala, dominant din si Kim. Bakit si Lucas, di ba siya yung pinaka-alpha dog mo? Yes, si Lucas is alpha dog noong maliliit pa yung mga sila Lapu-Lapu, sila Kim. Ngayon na lumaki na yan at nag-form na talaga yung behavior nila, kumbaga mas macho na sila, Si Lucas, makikita nyo, hindi na siya sumasama sa fight. Parang pinapaubaya niya na yung mga kalokohan dun sa mga bata, eh siya mas gusto na lang niya magpahinga. Hindi ibig sabihin na hindi na siya alpha dog, nga lang syempre, i-consider natin yung age niya. Parang nag-iisip din yung mga yan eh. Pag nakipagbasagan ba ako ng laman sa mga aso na to, eh kaya ko pa. Syempre hindi na dahil matanda na siya. Sa edad pa lang, talo na siya. Kapag meron kang aso na kagaya nung sa video, eh swerte mo, di ba? Kasi meron kang peace and order sa mga aso mo. Kung nabubuhay pa si Iron Panda, etong nasa logo namin, isa siyang Caucasian Ovcharka. Malamang alpha dog din to kasi sobrang lakas ng dominance ng aso na yan. Nga lang, sumakabilang buhay na siya. Pumalit sa role niya dati nung konti pa ang aso ko, Lucas. And then si Maui, syempre forever cool, submissive dog. Kung sino ang manalo dun sa away, siya ang pinaka-alpha dog or pinaka-dominant dog. Kailangan pala mag-away para malaman mo. Pangit bang pakinggan, kailangan talagang mag-away. Sa, sa mundo kasi ng aso, yun ang language nila eh. Hindi naman sila nagbobotohan kung sino ang presidente, wala silang ganun. Ang talagang language nila is dominance. Ang hierarchy nila is all about dominance. Para malaman ng isang aso na ako ay dominant, either mag-submit siya dun sa aso na yon or kailangan sila mag-away para malaman niya na ako ay mas dominant sa'yo.